Grabeng pusher din itong aming mga kalaban. Bakit sa mga otoridad hindi to sila nasaktan? Kaya bilang asset sila ay aking pinuntahan. Dapat nga three versus one ang aming labanan. Kaso bakit yung iro ay hindi pa nagparamdam? Baka siguro yung iro ng popol na to hindi niya nabayaran o hindi niya napakain kaya hindi lumutang. Sus Mariosep talaga yung dalawa, ah, tuluyan na yung taong nagpaalam. Dito habang busy in town ako sa pakalat-kalat ng mga minions dito sa daan, may nararamdaman akong kakaibang enerhiya na papapunta sa aking kakaroonan. Hindi nga ako nagkakamali, yung popol saka yung aso niya ay pumunta sa aking harapan. Gusto lang pala in taong magpaalam. Tapos sinabol ko tong isang mata kasi naramdaman ko talagang nanghumot na in town siya. Napakabuinas in town talaga kasi yung flicker niya natulod gid siya. Kaya siya na lang in tao ay aking pinagbigyan. Kaso nag-ultimate pa man in tao ng isang mata. Kaya naglagot in taon ako sa iya, pinuntahan ko talaga siya. Pinagbigyan na kita kanina, huwag mong sabihin ngayon pagbibigyan pa rin kita. Hindi pwede yan, doy. Tingnan mo yung ginawa mo, nadamay pa yung taon yung supplier nyo. Dapat kasi tumuo ka na lang sa sinabi ko. Tago lang sana ako dito sa tanglad, kaso yung popol naramdaman ko na naman, kaya sinulod ko sa tore, buti na lang yung aso niya nakahang. Sobrang pagmamadali ko sa mananap na to, kaya yung retri ko binitawan ko yung taon doon. Paano ba naman kasi itong dalawang to, buser masyado? Ayun, nakahiga na yung taon. Sabay punta sa pagong na wala naman akong kalaban-laban dito, pero yung core nila, sure ball sa akin napunta. Tapos yung pulpul nila gusto din sumabay pala. Kaya yun, binigyan ko na yung taon siya. Tapos yung Ruby, siya na lang yung tao natira. Kaya ang sabi ko sa kanya, ibigay mo na para happy ending na magkasama kayong lima. Sus Mariosep, savage na pala. Hindi yung taon ako nahimuot atong higayuna. Gusto ko lang naman sanang ituloy yung savage na yun, kaya lang yung supplier nila, hindi ko na pala in taon kaya, kaya uh, binigay ko na para magiging happy din in taon sila. Habang pinanood ko yung taon yung aking mga kasama sa madilim na screen sa aking nakikita, Sus Mariosep na hurot pagid in taon sila. Kaya sinabihan ko yung longlong, pumauli na siya kasi mukhang peligro na talaga. Kaya nung pagliwanag ng aking screen, agad-agad ko na silang pinuntahan. Sabay kalabit ng gatilyo ng aking basuka at niratrat ko sila isa-isa. Buti na lang in taon, hindi pumalya yung mga bala kong dala-dala. Kaya bigla na naman in taon silang nabura sa mapa. Sus Mariosep, akala ko minyak pa. Pinag-agawa na pala in taon nila yung dakong mananap na yon. Nahuli kasi in taon ako. Paano ba naman kasi galing in taon akong bakasyon? Kaya sabi ko na lang sa kanila, hayaan nyo na yan kung hindi talaga ihatag sa kahigayunan, sa kanila talaga yan. Kaso bakit pa naman in taon, nakuha ko pa yung humigit kumulang. Sus Mariosep, yung dakong mananap nila, hindi nila napakinabangan.
Kaya yung tore nila, kinikiliti ko na in taon isa-isa. Tapos lumabas in taon yung isang mata, kaya binasuka ko na. Siguro sabay uwi na naman yun sa kanila. Dito hindi na ako nagsayang ng oras kasi yung mga bala ko paubos na in taon talaga. Kaya yung tore nila tinalian ko na kahit magkinaunsa basta magubaar na siya.
Victory!